So, yun nga mga guys, kaya nga po tayo nagtrabaho sa syudad at kinailangan nating humiwalay sa ating pamilya at kinailangan nating mag-drop out sa kolehiyo dahil nga po sa kahirapan ng buhay at syempre naaawa po ako sa aking pamilya, mga guys. So, bakit nga ba ganito, mga guys, ang sitwasyon ng aking buhay? Although wala po akong, mga guys, girlfriend, wala po akong asawa, pero mas higit pa po sa girlfriend yung dinadala ko. Ang dinadala ko po ay ang aking pamilya upang masuportahan po sila at mapakain ng maayos, magkaroon ng healthy living dito sa mundo. Kung hindi nyo pa nga po alam, mga guys, ang kwento ng aking buhay, kung bakit nga ako nagtrabaho dito sa syudad ng Maynila or Luzon, mga guys, ay dahil po yan sa sitwasyon ng aking pamilya. Sa ngayon, mga guys, ay wala nga po muna tayong mai-content na iba at gusto ko lang munang ubusin yung mga video nasa cellphone natin dahil para masimulan na po natin ang niche or yung talagang content na gagawin natin sa ating buhay, sa journey ng aking buhay. Kaya tara at samahan nyo lang muna kami sa pagpunta kung saan ako nanggaling nung bata pa ako. At dito nga tayo nagmula, mga guys, sa lugar na ito. Tara at atin lakbayin ang daanan papuntang Malobago, mga guys. At tayo po ay mag-enjoy sa ganda ng ating paglalakbay. So let's go, mga guys. So sa part na ito, mga guys, ay dito kami unang nag-vlog. Dito kami nung unang naligo dyan sa tubungan ba dyan, mga guys. At sa lahat nga ng dadaanan natin dito, mga guys, ay pinaliguan natin at blinag natin nung unang panahon nung nandito pa ako, mga guys, sa Calape. So dito naman, guys, sa mga part na ito ay makikita po natin dito yung dam, mga guys, yung dam sa Hinikaan, at sa susunod po ay makikita po natin yung Gas Falls at makikita din po natin yung tulay na pinaliguan din po natin na marami din pong nagsuporta sa atin at marami pong nag-view sa ating vlog na ginawang yon, mga guys. At yan, mga guys, nakikita nyo nga marami pong naliligo dyan dahil medyo vacation ngayon, mga guys. At syempre, isa rin po yan sa pinakasikat na paliguan dito sa amin. So mga guys, kung gusto nyo nga pong mapakinggan yung kwento ng ating buhay ay kumapit po kayo at makinig at matuto sa kwento ng ating buhay. So yun nga, mga guys, kaya nga po tayo nagtrabaho sa syudad at kinailangan nating humiwalay sa ating pamilya at kinailangan nating mag-drop out sa kolehiyo dahil nga po sa kahirapan ng buhay at syempre naaawa po ako sa aking pamilya, mga guys. So bakit nga ba ganito, mga guys, ang sitwasyon ng aking buhay? Dahil nga po ay wala na po kaming ama na tumatayo sa aming pamilya. Wala pong ibang bumubuhay sa amin kundi yung ate ko lang po. 5 years ago, mga guys, ay nadisgrasya nga po yung ama namin or yung tatay namin. Kaya nga po ay nung nakagraduate yung ate ko sa grade 10 ay kinailangan niya nang magtrabaho para masuportahan at mabuhay yung pamilya namin, mga guys. Ako naman ay nag-working student ako, mga guys, magmula grade 6 hanggang nung grade 7 ay umalis ako sa wino-working student ko, at nung grade 8, nung nawala na nga yung tatay ko, mga guys, or yung ama namin, ay bumalik nga ako sa pag-working student kasi wala nga pong sumusuporta sa pag-aaral namin. Kaya bumalik na lang ako sa pag-working student at hanggang college nga po, mga guys, hanggang college, first year college, mga guys, hanggang first sem ay naging working student nga tayo, mga guys. So almost 7 years din tayo, mga guys, naging working student. So yun nga, mga guys, dahil nga po wala na tayong tatay or amang tumatayo sa buhay namin, kaya nag-working student ako at kinailangang magtrabaho ng ate ko para nga mabuhay yung pamilya namin, mga guys. So ako naman, mga guys, dahil hindi nga sumasapat yung sahod at ipinapadala ng ate ko at naaawa na din ako sa aking pamilya, sa aking mga kapatid at sa aking mama na talagang hindi naman masyadong naghihirap, pero naawa ako kasi hindi na healthy yung kinakain nila araw-araw. So hindi naman masyadong araw-araw, pero sila po ay talagang naghihirap about sa pagkain at sa mga gastusing bahay. Kaya nga po ay naisipan ko nang mag-drop out sa college at magtrabaho na lang sa syudad or sa Luzon para makipagsapalaran sa buhay at para masuportahan nga yung pamilya ko. Although wala po akong, mga guys, girlfriend, wala po akong asawa, pero mas higit pa po sa girlfriend yung dinadala ko. Ang dinadala ko po ay ang aking pamilya upang masuportahan po sila at mapakain ng maayos, magkaroon ng healthy living dito sa mundo. Naaawa nga po ako, mga guys, sa pamilya ko dahil syempre anak ako ng mama ko at kapatid ko yung mga kapatid ko, mga guys. Kaya nga po ay nag-drop out na tayo sa college at nagtrabaho na tayo. Ganun ko po kamahal yung pamilya ko at naaawa na din po ako kasi sa ate ko na nagtatrabaho ng ilang years na din, mga guys. Almost 5 years na din siyang nagtatrabaho, kaya talagang kinailangan ko nang magtrabaho din para mas masuportahan yung pamilya ko, mga guys. So yun nga, mga guys, dahil nga wala na tayong ama na tumatayo ay kinailangan na namin ng ate kong magtrabaho na dito sa syudad, mga guys. Although nakakamiss yung mga panahon na nandyan pa yung ama namin or tatay namin, pero wala kaming magagawa dahil ganun talaga yung buhay, mga guys. Wala tayong magagawa, hindi natin kontrolado yung mga pangyayari. So ayun nga. So I hope nag-enjoy kayo sa ginawa nating content at sana po ay may natutunan kayo ngayong araw. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating vlog or sa ating Facebook page. Nawa po ay hindi po kayo magsawang sumuporta sa atin. At mayroon din po tayong YouTube channel, Jaylem Vlog. Pa-subscribe na lang po at pa-support din po, mga guys. I hope pa-follow din po Like and share and comment down below kung may mga concern kayo or may mga gusto kayong ipatid sa atin, mga guys. So maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta.
Swipe out!
Wipe out!
Swipe out kan Jericho, Gavin.
<laughs>